Hello. Mamantika na yung kagwapuhan ko ah. Ang hirap talaga pagkagwapo eh. Parang kang piniprito eh. Tingnan nyo. Kita nyo? Ang pogi ng mata ko. Oh. <clears throat> Magandang hapon po. Meron lang tayong breaking news ngayon-ngayon lamang, ano? Dun sa mga interesado po sa politika. Officially, just a few moments ago, ay in-announce na po ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pagreretiro sa politika. Ito po ay breaking news sapagkat we were expecting that the President would be filing for the position Vice President sa COMELEC. Pero instead of the President, ang naghain po ng Certificate of Candidacy para po sa pagkapangalawang Pangulo ay si Senator BongGo. Ano? Ulitin po natin, ang naghain po ng Certificate of Candidacy diyan po sa COMELEC, kundi si Senator BongGo under the banner of PDP Laban. Ito po yung Cusi Wing. Ano? And thereafter, nung pagkatapos pong magsalita ni Senator BongGo, ay nagsalita ng maikli. Ito pong nagsalita po ng maikli si Pangulong Duterte at sabi po niya ay sinusunod niya ang kung ano ang gusto ng nakararaming tao, nakararaming Pilipino. Apparently, he was referring to the survey conducted by SWS na ang resulta po ay overwhelming po ang nagsasabi na mas maraming mga Pilipino, about 60%, ay naniniwala na magiging unconstitutional para sa Pangulo ang tumakbo sa pagka-vice presidente. Sabi po ng Pangulo sa kanyang talumpati ay siya daw po ay makikinig sa tao sapagkat ang tao naman ang nagluklok sa kanya sa pwesto. So, Dalawa po ang malaking balita ngayon. The official retirement of the president from politics according to his announcement. And number two, the filing of certificate of candidacy of Senator BongGo, ano, for Vice President. Ang tanong, sino ang tatakbo sa pagkapangulo? Remember, nung pong nagdeklara si SaraDuterte na hindi siya tatakbong pangulo, ang premise po nun ay tatakbo sa pagkapangalawang pangulo ang kanyang ama, no? At sabi po ni Mayor Inday SaraDuterte, kaya siya hindi tatakbo sapagkat iisang Duterte lang daw po dapat ang nasa national position, no? So ngayon na umatras ang Pangulo sa kanyang intensyon na tumakbo sa pagkapangalawang Pangulo, meron pong opening para sa presidency kasi wala pang kandidato ang PDP Laban sa pagkapangulo. At of course, SaraDuterte can always run as an independent. Kaya lang, hindi ko lang masiguro kung ang Hugpong ng Pagbabago is a national party. Pagkakaalam ko po, ito ay regional party. However, whether it is a regional party or national party, ay pwede po siyang tumakbo sa ilalim po ng banner na yun. Ano? So medyo lumilinaw na. Lumilinaw na. Ang isa po sa nakikita natin, well, andyan po yung mga nagdeklara, nag-file ng Certificate of Candidacy, Manny Pacquiao, ng katandem Lito Atienza. Nagdeklara si Mayor Isko Moreno, katandem si Willie Ong, Doc Willie Ong. Senator Ping Lacson, katandem Senator Tito Sotto. Si VP Leni Robredo, wala pang sinasabi. Si SaraDuterte, if she runs for president, ewan ko kung sila ang magtatandem ni Senator BongGo, no, sa banner ng administration ruling party. Pero ang tanong, ano mangyayari? Ano ang mangyayari kay BongbongMarcos? Is he running for vice president again? Or is he also gunning for the presidency? Medyo exciting po itong susunod na isang linggo na to, no? Remember, ngayon po ay October 2 pa lamang hanggang October 8 po ang hanggang October 8 po ang ang filing ng Certificate of Candidacy. Bagamat meron pong hanggang middle of November para sa substitution, pero at least makikita na natin yung linaw by October 8, no, kung sino-sino talaga yung mga lalaban sa pagkapangulo. But if ever Bongbong Marcos decides to run for president, ang makikita natin, SaraDuterte, on the assumption that she will run, BongbongMarcos, Ping Lacson, Isko Moreno, Manny Pacquiao, and if Leni Robredo decides to throw the hat, anim. Wow! Exciting, exciting times, ano? Kung titingnan niyo po yung mga numbers sa survey po ng Pulse Asia from September 6 to September 11, nauuna pa rin si SaraDuterte with 20%, followed by BongbongMarcos, strong second at 15. Sumusunod sa kanya si Isko Moreno with 13. Statistical tie sila ni Senator Manny Pacquiao who has 12%. Dikit eh. At pagkatapos, andyan na po yung Leni Robredo na may 8 at Ping Lacson may 6%. So, ang ganda ng mga mangyayari. Of course, kung ikaw ay political strategist, masarap mag-isip ngayon. Kung ikaw ay barbero, masarap din mag-political analysis ngayon. <laughs> Oh. Pagka tumakbo pareho si SaraDuterte at BongbongMarcos for president, iba yon, ibang usapan yon. Pag tumakbo si SaraDuterte president, vice president si Bongbong, ibang usapan din yon. Or pwede bang tumakbo si BongbongMarcos na presidente at vice niya si Sara? O ibang eksena din yon. So talagang marami tayong pwedeng tingnan na mga pangyayari by next week, ano? Next week meaning Friday, ano? Friday next week. Woo! Yun lang, binigyan ko lang kayo ng update. Again, dun po sa mga late tuners natin, ang latest po, ang naghain po ng Certificate of Candidacy for the position Vice President ay si Senator BongGo. Senator BongGo. This after Vice President, after President Duterte withdrew his candidacy, meaning withdrew his intention to file for Vice President.
And officially, again, in-announce po ni Pangulong Duterte that he is now retiring from politics. Narinig niyo ba yan? <laughs> Aha. Ang maganda naman pag panahon ng politika, lumalabas ang pera ng mga kandidato. Eh. Mga kandidato, supporters nila. So maraming magkakatrabaho niyan. Trabaho na nagkakabit ng poster, trabaho na naggagawa ng t-shirt, trabaho na nagpapakalat ng mga pulyeto, trabaho na nagtatanggal ng poster. May nagtatanggal ng poster pagkalaban nila yung iba, no? No? So, lumalabas po ang pera. Remember, if I remember correctly, noong po 2016, bago umalis si PNoy, yung quarter po na yon, meaning yung second quarter, first and second quarter ng 2016, before and during the election months, ano? Yun po ang isa sa pinakamataas na GDP growth ng Pilipinas dahil lumabas ang pera. So lumalabas ang pera ng mga tao, politiko, kandidato, mga negosyante, pagka po panahon ng halalan. So ang bright side nun, pati nga yung nagbebenta ng boto eh. Kumikita eh. Ano? Ang dami eh. Lagari yan eh. Meron nga nagbebenta ng boto, ang pinagbebentahan dalawa eh. Minsan tatlo pa eh. Ano? Hindi natin alam kung, at ito pagtatapat ko sa inyo, nung po nag-announce si Pangulong Duterte that he was gunning for the vice presidency, sasabihin ko na sa inyo, hindi naman ako naniwala eh. <laughs> Sobrang, si President Duterte kasi ibang mag-isip eh. Hindi siya orthodox eh. Hindi siya traditional mag-isip. So, talagang mabigat ang, basta mahirap siyang basahin. Mahirap siyang basahin, ano. Pero noon pa man, naisip ko na hindi tatakbo si President Duterte na Vice President. Si Presidente Duterte will always give way to his favorite daughter. <laughs> Sa una niyang asawa, ito si Sara Duterte. Anyway, abangan natin ang susunod na kabanata. Ayan. Abangan ang susunod na kabanata. Ang masarap bantayan dito, Bailon ngayon, alam mo kung sino? Si BongBong Marcos, saka si SaraDuterte. Yun lang.
Ang totoo nun, hindi na exciting si Leni Robredo. Kung tatakbo siya o hindi, tumakbo na siya, wala nang problema. Pero ang magandang abangan, si SaraDuterte at si Bongbong. Sigurado ako, well, kwento, fearless forecast ko lang to. Sigurado ako tatakbo yung dalawa na yon. Pero kung anong posisyon ang tatakbuhan nila, yun po ang hindi natin masiguro. No? Okay. <laughs> Ayun. Oh, magpapaalam na muna ako at kanina pa ako nagla-live eh. Eh, baka sumosobra na kayo ah. Magtitinda pa ako ng mga KaTunying's products eh. <laughs> Baka nagugutom kayo, umorder kayo sa KaTunying's ha. Andiyan sa Tagaytay, kaalis ko na sa Tagaytay. Ha? Okay, bye. Happy weekend. Ay, may natutulog sa likod ko pala. Nakuhanan ko pa. Woo! Ingat.